Hello mga katimpusa, ayan, so kamusta po ang lahat? Panibagong araw, panibagong pag-asa. Tara't i-assemble natin itong gamit na aking binili para sa kanila mga katimpusa. At dahil nga po dumadami na po sila dito sa bahay, kailangan na po natin magdagdag ng kanilang mga cages dito sa bahay. At tingnan nyo naman tong si Yuki kung gaano kakulit mga katimpusa. Kahit anong gawin ko nandyan at nandyan po talaga yan siya. At nagdagdag pa nga po ng kasama niya mga katimpusa. Tingnan nyo naman bago ko buksan. Ayan, di ba? Andyan na sila agad. At isa nga po ito sa pinaghahandaan ko mga katimpusa dahil mag-e-expired na yung kanilang anti-rabies, kaya kailangan na namin magdagdag ng cages nila. At isa sa mga cages na nakita ko mga katimpusa na napaka-reliable gamitin at napaka-heavy duty. Ganitong design mga katimpusa yung maire-recommend ko po sa inyo. So ayan, bilang isang fur parent, kailangan natin paghandaan yung mga ganitong situation, lalo-lalo na pag ganito sila kadami mga katimpusa. Isa sa dapat pinaghahandaan natin yearly is yung kanilang anti-rabies dahil napaka-importante po talaga sa kanila ito at dapat hindi po natin ito pinagsasawalang bahala. Ang responsibility natin mga katimpusa na ipa-inject yung ating mga alagang pusa or aso yearly. And sa mga katulad kong maraming nare-rescue mga pusa or aso, ito po yung tip ko sa inyong lahat mga katimpusa. Kung gusto niyo po talaga makamura or kung gusto niyo po talaga na walang babayaran, mag-check po tayo sa kanya-kanya nating mga barangay or LGU dahil may mga ino-offer po silang libreng kapon, microchipping, anti-rabies at iba't iba pang mga procedure mga katimpusa. At ganyan nga po ang aming ginagawa sa mga pusa namin dito sa bahay. Ayan, so abang-abang lang tayo mga katimpusa. At sa kakadaldal ko nga, hindi ko na namamalayan, patapos na pala ako dito sa ina-assemble natin mga katimpusa. Ayan, so ilalagay na lang po natin isa-isa yung mga tornilyo or yung mga pangpasikip bawat sulok nitong may mga butas sa cage nito mga katimpusa. At dahil first time ko nga pong i-assemble tong ganitong cage at nangangawit na nga po talaga ako dito. At isa nga po ito sa nagustuhan ko dito sa cage na to mga katimpusa is yung mat tray dito sa loob nito dahil meron po talaga siyang patungan. Ayan, so nakikita nyo naman, ito po yung sinasabi ko sa inyo na parang mat tray mga katimpusa para mas magiging komportable po yung pusa natin. Bali medium size nga po pala yung nabili nating cage mga katimpusa at kasya dito yung dalawang maliliit na kagaya ni Polky na nasa loob. Finally, natapos na po tayo sa cage na ating inassemble mga katimpusa, and I'm hoping na nasundan nyo po yung aking ginawa dahil sa kakadaldal ko nga po, natapos talaga natin agad. Ala, grabe, excited na nga po si Polky magpa-inject. Salamat mga katimpusa sa panonood. See you on my next video.